Kataga ng Buhay, Setyembre dalawang libo dalawampu't lima. Makipagsaya kayo sa akin dahil natagpuan ko na ang aking nawalang tupa. Ang mga pastol sa sinaunang panahon sa silangan ay nagbibilang ng mga tupa pagkabalik nila mula sa pastulan at laging handang humayo sa paghahanap kung may nawawala. Babatahin pa nila ang disyerto at gabi para mahanap ang mga tupang naligaw. Ang talinhagang ito ay isang kwento ng pagkawala at pagkatagpo na malinaw na nagpapakita ng pagmamahal ng pastol sa kawan. Napansin niyang nawawala ang isa sa mga tupa. Hinanap niya ito, natagpuan at dinala sa kanyang mga balikat dahil ito'y mahina, natatakot, marahil nasugatan at hindi makasunod sa pastol ng walang tulong. Ibinabalik niyang ligtas ang mga tupa at sa huli, puno ng kagalakan, inaanyayahan ang kanyang mga kapitbahay na magdiwang kasama niya. Makipagsaya kayo sa akin dahil natagpuan ko na ang aking nawalang tupa. Tatlong aksyon: pagkawala, pagkatagpo, at pagdiriwang ang paulit-ulit na tema sa kwentong ito. Pagkawala, ito ang mabuting balita. Lumalabas ang Panginoon upang hanapin ang mga nawawala. Madalas tayong naliligaw ng landas sa iba't ibang sitwasyon, kinakaharap at nararanasan natin o kung saan naghahanap tayo ng kanlungan. Maaaring kasama rito ang mga karanasan ng pag-aabandona, hindi pagbibigay ng halaga, kahirapan, hindi pagkakaunawaan o kawalan ng pagkakaisa. Tulad sila ng disyerto kung saan hindi malinaw ang landas na hinahanap. Hinahanap tayo ng pastol kahit sa mga lugar na ito at mawala man siya sa ating paningin, lagi niya tayong matatagpuan. Pagkatagpo, subukan nating ilarawan ang eksena sa ating isip. Hindi magkanda-ugaga sa paghahanap ang pastol sa disyerto. Kapansin-pansin ang lakas ng pagpapahayag ng larawang ito. Mauunawaan natin ang kagalakang nadama ng pastol at ng tupa nang matagpuan nila ang isa't isa.
Ibinabalik ng pagtatagpong ito ang katiwasayan sa tupa dahil nakatakas na ito sa panganib. Kaya ang pagkatagpo ay isang gawa ng awat malasakit ng Diyos. Pagdiriwang. Tinipon ng pastol ang kanyang mga kaibigan upang magdiwang dahil nais niyang makibahagi sila sa kanyang kagalakan, tulad ng ginawa ng pangunahing tauhan sa dalawa pang talinhaga na kasunod nito, ang nawawalang barya at ang maawaing ama. Nais ni Jesus na maunawaan natin ang kahalagahan ng pakikibahagi sa kagalakan ng lahat at nagpapalakas sa atin upang labanan ng tuksong husgahan ang isa't isa. Lahat tayo'y natagpuan muli. Makipagsaya kayo sa akin dahil natagpuan ko na ang aking nawalang tupa. Itong kataga ng buhay ay isang paanyaya na pahalagahan ang awat malasakit ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Ang sama-samang pagsasaya at pagdiriwang ay nagpapakita sa atin ng isang larawan ng pagkakaisa kung saan walang paglalabanan sa pagitan ng matuwid at ng makasalanan, bagkus nakikibahagi tayo sa kagalakan ng bawat isa. Isinulat ni Chiara Lubich, ito'y isang paanyaya upang maunawaan ang puso ng Diyos at manalig sa kanyang pag-ibig. Ang hilig nating magkalkula at magsukat, at kung minsay naniniwala tayo na kahit ang pagmamahal ng Diyos ay maaaring mapagod. Ngunit ang paraan ng pag-iisip ng Diyos ay hindi katulad sa atin. Ang Diyos ay laging naghihintay sa atin. Sa katunayan, tayo'y nagdadala sa Kanya ng napakalaking kagalakan sa bawat pagkakataon, kahit na walang hanggang ulit ito na tayo'y bumalik sa Kanya. Makipagsaya kayo sa akin dahil natagpuan ko na ang aking nawalang tupa. Minsan, maaari tayong maging mga pastol, mga tagapag-alaga para sa isa't isa at buong pagmamahal na hanapin ang mga napalayo sa atin, sa ating pagkakaibigan o sa ating komunidad. Maaari nating hanapin ang mga pinabayaan ng lipunan, ang mga naligaw ng landas, ang mga taong nasa laylayan ng lipunan dahil sa mga pagsubok sa buhay.
Ikinuwento ito ng isang guro. May mga mag-aaral na bihira nang pumasok sa eskwela. Noon, kapag libre ako, pumupunta ako sa palengke na malapit sa eskwela dahil ninanais kong makita sila roon. Dahil alam kong mga nagtatrabaho sa kanila roon para kumita. Isang araw, sa wakas, natagpuan ko sila. Labis silang nagtaka na ako mismo ang naghanap sa kanila. Naantig sila nang malamang sila'y tunay na mahalaga sa buong komunidad ng eskwela. Kaya nagsimula silang pumasok lagi sa eskwela at ito'y naging dahilan para magdiwang ang lahat.